Oh, bakit? Bakit, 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 bakit nagagalit? Ah, come here. Come here. Dito, dito. Gigigil ako. Sit pretty. Sit pretty. Sit pretty. Chibiding. Chibidi bidi ding. Chibiding. Chibidi bidi ding. Palaro niya. <laughs> Maldita ka talaga, ah. Yung kamalditahan mo. Dito, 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 dito. Tara dito. <laughs> Hawak ka si Shizune eh. Hawakan lang eh. Oh, nagagalit. <laughs> Nagagalit. Nakaakyat na si Shizune eh. Ikaw, nakaakyat na. Dito na sa pangalawa. Dito na sa pangalawa. Ikaw, tira dito. Na, na, na. Dito na sa pangalawa si Shizune eh. Gigigil ako. Dito na sa pangalawa na. Ikaw, dyan ka pa rin. Tara dito. Tara. Tara. Ayun. Chibiding, chibiding, chibidi-bidi-ding, chibiding, chibidi-bidi-ding, chibiding. Marunong to umakyat si Shizune. Gigigil ako. Baba. Baba, mahulog ka. Baba ka lang.